Hello mga sir, meron tayong unit na ito troubleshoot na maingay yung kanyang andar. Tinakbo nito 23,870 at yung tunog na tinutukoy natin ito. Yan. Pero pagka ano, nire-rev mo siya, diba, nawala. Yan. Isa ito sa mga basihan ko kung paano ko tinotroubleshoot ang isang motor or yung problema ng makina. Ayan, nawawala. Ibig sabihin, hindi po yan sa sigunyal. Maaring nasa pulley or slider piece, maluwag na. Ganyan. Kaya para makita natin kung ano yung problema, bubuksan natin to. Bubuksan lang natin yan. 23,870. Medyo kung sa kuha naman yan, kaya okay na rin. Okay, patayan natin kasi magbubukas tayo. Dito man tayo mag-uumpisa pag-edit, tapos sunod natin yung sa iangat lang natin yung radiator, saka papandray natin after natin tanggalin yung pulley dito. Ayan, tanggalin natin yung crankcase at ito naman tatanggalin natin, saka natin pandarin. Ayan, tanggalin natin yung pulley, tapos i-check natin yung pulley niya. Isa rin kasi ito sa nagpapaingay. Ayan o. May play. Na dapat walang play yan. At pandray muna natin. Okay, meron pa rin. Mukhang baba makina yata to. Sigunyal. Tapos doon naman tayo sa may kabila, magneto side naman tayo. Iangat lang natin yung ano, yung radiator ba, kasi yung radiator niyan, meron kasing ano yun eh, parang extension ng ano, parang cover dun sa ano, sa radiator, na kapag nayupi, sumasabit sa ano, sa radiator, ay sa ano, sa magneto pala. Yan, dito naman tayo. Tanggalin niyo yung apat na tornilyo rito, tapos ayan, iaangat nyo to. Naku, iba yung kwan nito mga sir. Iba yung pan niya. Tapos nakita ko na kagad yung issue nito. Yung pan niya maluwag. Maluwag yung pan niya. Kaya tatanggalin natin tong ano niya at matatapon yung coolant, automatic matatapon yan. Yung clamp, yan, tanggalin yan. Tapos dito, saka yun. Tapos meron pang kuwan dito eh, nakasabit na wire. Yun lang yung tatanggalin dyan para matanggal nyo to.
Yan. Isa rin sa ano sinasabi ko kanina, itong cover na yan dun sa loob. Pag once na bumaluktot yan, sasabit sa pan, same din yung tunog. Pero ang problema nito, dahil aftermarket yung pan, ito oh, sumasayaw. Oh. Maigpit naman yung tornilyo niya. Maigpit naman. Yung isa maluwag na. Buti naagapan niya to, o hindi, sisirain yung radiator niya. Medyo may presyo pa naman. Yan, ito yung naging problema nito. Yan. Ito. Kaya kapag ka, ano, magtitest kayo kung anong problema ng motor ninyo, magbabase kayo sa ano, sa pag full rev ninyo. Kapag full rev nyo siya, ay maluwag oh. Ayun oh. Maluwag oh. Buti hindi kwanto. Hindi bumigay. Kundi damay-damay pati radiator damage. Yan, hindi ko na kailangan pang ano, atawin ng isang T-wrench pa. Napinturahan na. Second hand kasi itong nabili ni tropa. At siguro, ang pag-purpose kasi ng pagpalit nito sa racing-racing to mga sir. Racing cooling. Kaya pinapalitan to.
Tapos kinuha niya yung part niyang lima.
At kagandahan lang nito,
Ayoko na maingay yun.
nasa kanya pa yung stock. Siyempre pagka bibili kayo nito, mura lang naman to, lagi bago. Nasa 100 plus lang to. At pag second hand naman, no choice, pag second hand, check nyo kung may crack na dito.
Kuha niya, UPL.
Kasi kapag nagkaroon ng crack yan at nabali, sisirain din yan si radiator.
Maganda rin yung part. UPL yun. Lagay niya.
Sa paglagay naman nito, hindi ito basta-basta.
Okay niya.
Example nito kanyan, nakaangat.
Kumuha sa rin yun.
Itong
Sa kanya eh, pipe niya eh.
kuntil na to, hanapin nyo yung pinakamalaking butas dito. Dalawa dyan yung maliit. Yan, maliit yan, maliit yan. Ito malaki, kaya dyan nyo itatapat.
Sabi ko,
Yan. Ang katapat din yan, o isa pang pagbabasa yun dyan, yung kanal na to, sa magneto, may guhit, dyan nyo itapat. Yan, kahit hindi nyo na itapat ng sa kuntil yan, saktong-sakto yan. Okay, tornilyo ko muna to. Ayan, nailagay ko ng tornilyo. Huwag nyo i-impact yung mga sira kasi malulustred yung magneto, maliit lang yung tornilyo. Gawin nyo dalawang T-wrench, tapos kapag mahigpit na, pukpukin nyo yung handle ng T-wrench pag ganun. Parang impact lang din yun. Okay, wala na. Tapos, kakabitan natin yung radiator kasi alam naman natin na ito lang yung problema. Kaya ibabalik na natin to para masaya na ng coolant.
Yan, lagyan natin ng coolant. Prestone yung ating ginagamit na coolant mga sir. Tapos pandry natin. Start natin. Yan, tahimik na yun mga sir kasi yung nagpapaingay lang dyan, yung maluwag na pan. Buti hindi nasira yung kanyang radiator. Kaya ingat-ingat pa rin mga sir. Kailangan na laging kapagmasid. Pag umingay, huwag nyo na pilitin para hindi lumaki. Sample nito, dinala kaagad. Kaya hindi nagkaroon ng epekto yung radiator. Okay, tapos na ito mga sir. Ayun o. Okay, wala na.